Magaling at teknikado yung mga kalaban namin dito sa Tapaz Capiz.
Kahit mahirap, challenge ito para sa amin.
Wala kami naatrasan basta basketball yung usapan.
Yes on guys, for today's video, biyaheng Tapaz na naman tayo ngayon.
Dahil ngayong araw may on the spot sit tayo ngayon dito sa Tapaz.
At
Dito pa kami dumaan sa Villa Trinidad Resort dito sa Duran.
At sa mga gusto makipag-sit sa amin, comment down below lang guys.
Dahil open kami kahit saan pa kayong sulok na mundo.
Puntahan talaga namin yan guys.
At kung fiesta din yan sa lugar nyo or opening liga, priority talaga namin yan guys.
Puntahan namin kaagad yan.
At hindi rin katagalan nakarating na kami dito. Pagdating namin dito, lumalaro pa sila guys.
Guys. Open court yung laruan natin ngayon at thank you Lord at pinaboran kami ng panahon.
At before ang lahat, thank you so much pala sa mga nag-invite sa amin every time kung saan kami pumupunta.
Hindi rin katagalan, start na ng laro natin guys.
Unang jump sa kanila kaagad yung bola.
At kaagad na follow up, buti lang hindi pumasok.
At ito yung unang rebound, tumba kaagad yung kalaban.
Unang hawak natin ng bola, nagpakita talaga tayo ng galaw kay easy to pass kay John Mark. Easy one point again para kay John Mark.
Nasundan din ng easy one point na kasama natin.
At nakapal konti din kay John Mark na isa.
Sa unang galaw ng kalaban, pinalpal kaagad ni John Paul. Grabe. Hindi pa pumasok kaya yung sa kalaban yung bola.
Tinirahan kaagad kami, grabe.
Easy one point kaagad sa kanila.
Libre sa kapatid ko, hindi pinasa ko, easy one point again.
Pero wag ka dahil may shooter sila dito.
Pagpasa, tira kaagad kay easy one point again.
Ito yung masakit kapag dumadayo kayo kapag may tirador yung kalaban.
Buti na tabawit nakatira si John Mark, easy one point again sa amin.
Pero wag ka, hindi magpapawat yung tirador nila, easy one point pa rin sa kanila.
Grabe, sulit. Ayan naman, tumira naman yung shooter nila, kaya easy one point again sa kanila. Grabe.
Ito sana yung magandang galaw ni John Mark, pero alanganin, ikot-ikot niya pa sa ere kaya hindi na pumasok yung tira. Grabe.
Kaya nagala dyan mga yung kalaban, umikot-ikot na matagal sa ere pero hindi pa pumasok. Ayan naman yung shooter nila, easy one point again para sa kanila.
Buti na tabaw ni John Paul sa gitna, kaya naka easy one point naman kami. Pero wag ka, tinirahan kagad kami ng shooter nila, kaya easy one point na naman sa kanila.
Buti lang naka-behind the pass yung kasama namin kay John Paul, naka easy one point naman si John Paul.
At naisahan tayo ni Mayo, naka easy one point si Maoy sa atin. Grabe.
Buti lang uminit na si John Paul, napakita si John Paul ng mga moves niya, kaya pagdakip ng bola, easy one point again para kay John Paul. Inabutan na kami ng gabi sa laro namin guys, pero continue pa rin hanggang sa gimbal. Pero patuloy pa rin yung pag-score ng mga kasamahan ko. Grabe, solid talaga. At nakuha pa ng kalaban namin ng foul counted. Grabe. Partida, madilim pa yun ha.
Serbol, serbol to. Tsamba lang tong banda mo. Ma, ma, ma. Hey. Mai, mai.
Ma, nakabidyo ma! Dito na! Kaya na! Kaya na!
Awan, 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 awan.
Puta!
Balik kayo, maoy. Tara doon. Bang!